Kumpiyansa si House Deputy Majority Leader at Pampanga 3rd District Representative Balisa Micaela Mica Gonzales Briones na agarang maipapasa ang kanyang inihaing panukalang batas na naglalayong pabilisin ang serbisyong medikal para sa mga overseas Filipino workers at sa kanilang pamilya. Sa ilalim ng House Bill No. 296 o ang Overseas Filipino Workers Hospital Act na inakda ni Representative Mica Gonzales Briones, Vice Chair ng House Committee on Health, magtatayo ng OFW Level 3 Hospital sa ilalim ng direktang supervision at kontrol ng Department of Migrant Workers. Sa kanyang explanatory notes, sinabi ni Representative Gonzales Briones na ang panukala ay nagpapalakas ng OFW Hospital na nakalaan para sa OFW at kanilang mga dependent. Layo ng nasabing panukala na mabawasan ang pasanin ng mga OFW, magkaroon ng peace of mind dahil alam nila na ang kanilang pamilya ay may access na sa disenteng healthcare services. Marapat din umano na ang mga bagong bayaning OFW na matagal nang katuwang ng pamahalaan sa usapin ng ekonomiya ay mabigyan ng kinakailangang tulong. Isinasaad rin sa panukala na magtatayo ng isang Joint Congressional Oversight Committee na ang tatayong chairman ay ang chair ng Health Committee ng Senado at sa mababang kapulungan ng Kongreso at may tiglimang miyembro mula sa dalawang kapulungan. Ang panukala ay pumasa na sa Komite ng Health sa Kongreso. Ang pangunahing may akda ng panukala na si Mica Gonzales Briones ay kumakatawan ng bagong politika sa Pampanga. Siya ay nagsilbi ring tinig ng pagbabago. Nagdadala ng mga sariwang ideya, sariwang pamumuno at pangarap, hindi lamang para sa Pampanga, kundi para sa buong bansa. Felix Tambongko, The Observer News, DWRB 103.9 News FM. Ikaw ang una.